Fact, boys and girls, anong lagay? Aba eh, kung iisipin mo, ang dami nating birthday habits na ginagawa na lang natin nang hindi na natin iniintindi kung bakit. At isa sa pinakasikat at pinaka-weird pag pinag-isipan mo ng mabuti ay ang pagboblow ng candles sa birthday cake. Grabe, no? <laughs> Parang automatic na lang, may cake, may kandila, may wish, may ihip. Pero kapag binuksan mo ang usapan at sinuri mo ng mas malalim, pambihira. Akala mo simpleng ritual lang, pero ang daming pinanggalingan, kahulugan at kung ano-anong nakakatuwang sulok ng kasaysayan at siyensya.
It's me, Maya, at ito po ang Oh No ng FactYo Daily.
Unang tanong at madalas pinaka-uncomfortable pag sineryoso mo. Unsanitary ba talaga ang pag-blow ng candles? Abay, oo. At hindi ito haka-haka lang. Noong two thousand seventeen, gumawa ng eksperimento ang mga food scientists sa Clemson University kung saan pinaihip nila ang mga volunteers sa birthday candles na nakasindi sa cake. The result? Tumaas ng average fourteen times ang dami ng bakterya sa icing kumpara sa cake na hindi inihipan. fourteen? <laughs> Kung iisipin mo, eh parang naglagay ka ng mini bacterial confetti sa ibabaw ng cake. Pero bakit tanggap pa rin natin to? Cultural tolerance? Dahil hindi kasi tayo lumaki na sobrang maarte sa ganitong bagay? Basta masaya ang party, okay lang. At dahil bihira namang nagkakasakit ang tao mula sa birthday cake, hindi nagiging big deal sa karamihan. Pero dahil modern times na, may mga sumusubok ng alternatives, mga cake shields, may ibang nagfa-fan blowing imbes na mouth blowing, at yung ibang bansa gumagamit ng individual mini cakes para walang droplet sharing. Pero syempre, Pinoy tayo. Simple is life, kaya blow and go ang madalas na nangyayari. Ngayon, punta tayo sa isa pang interesting angle, yung wish-making. Paniniwala ba talaga o peer pressure lang? Ang mga psychologist ay may term na symbolic control, kung saan kapag may bagay na hindi natin kontrolado, gumagawa tayo ng ritual para maramdaman na may kapangyarihan tayo kahit konti. Doon pumapasok ang birthday wish. Pero madalas, hindi mo naman gustong mag-wish on the spot kahit pa sampung cellphone ang nakatutok sa'yo habang sinisigawan ka ng, "Oh, wish ka muna!" Kaya kahit hindi ka komportable, sige, ihip na lang dahil ayaw mong sirain ang momentum ng celebration. May mga taong aminadong awkward dito dahil hindi sila sanay maging sentro ng atensyon. Pero dahil tradisyon, lahat ng tao sa paligid mo parang may script na sinusunod. Kaya napipilitan ka ring sumunod kahit hindi mo natural na ginagawa ang ganitong klaseng ritual. Tapos ito pa, Colonial origins at imported tradition ba ang candle blowing na ginagamit natin ngayon? Oo, at well-documented ang history nito dahil nagmula ito sa Germany noong seventeen hundreds sa celebration na tinatawag na Kinderfest birthday party ng mga bata na may cake at mga kandila na kumakatawan sa edad. Naniniwala rin sila na ang usok mula sa kandila ay nagdadala ng birthday wish pataas sa langit sa paraang simboliko at espiritual. Nang dumating ang Western influence sa Pilipinas sa panahon ng mga Amerikano, kumalat ang tradisyon dito kasabay ng pag-usbong ng cake baking culture at commercial party trends. Hindi natin ito imbento pero natural sa ating mga Pilipino ang pag-angkat at pag-adapt ng foreign traditions hanggang sa maging lokal na bahagi ng kultura. At gaya ng lagi, binago natin ito kaya mas maraming kandila, mas bongga at minsan sparkler pa ang ginagamit ng iba. Pero bakit ba apoy ang sentro ng ritual at ano ang symbolism nito na kinagisnan ng iba't ibang kultura? Sa ancient world, ang apoy ay proteksyon laban sa masasamang espiritu, source of guidance sa dilim at simbolo ng life energy. Kaya nang gamitin ang kandila bilang representasyon ng edad at buhay, may poetic meaning talaga na sinusuportahan ng mga sinaunang paniniwala. Pero hindi rin mawala ang peligro dahil apoy pa rin yan, kaya uso ngayon ang L E D candles, lalo na sa mga bata at sa mas tiyak ang safety measures. Ngayon, hindi matatapos ang usapan kung hindi natin isama ang consumerism angle sa likod ng birthday candles. Grabe no, nung naging normal ang paggamit ng birthday candles, pumasok agad ang marketing at nagsimula ang pagdami ng themed candles, character candles at color-changing candles. Kasabay nito, sumabog ang cake industry lalo na nung naging uso ang aesthetic birthday sa social media tulad ng naka-curated na party themes. Ang nangyari minsan hindi na tungkol sa kahulugan ng ritual kung hindi sa aesthetic value ng celebration na ina-upload sa internet. Kung walang picture, hindi ka nag-birthday. Ang naging mindset dahil sa digital validation ng modern culture. Pero teka, may pa-psychological twist pa. Does candle blowing reinforce magical thinking sa paraang hindi natin napapansin? Kapag natupad ang wish, minsan iniisip mo, "Uy, effective yung pag-ihip ko ah." Kahit alam mong coincidence lang madalas ang nangyayari. Magical thinking ito, normal sa bata, pero minsan dinadala hanggang pagtanda lalo na sa mga taong mahilig sa superstition. Sa moderate level, okay ito dahil tumutulong sa imagination at positive thinking, pero nagiging problema kapag effort imbes na ritual ang dapat inaasahan. At dahil superstitious society ang Pilipinas, mabilis natin itong naisasama sa cultural mix ng baka sakali, malay mo, totoo. Ngayon, pagdating sa spotlight moment, ito yung biglang tahimik ang lahat, nakatutok sa'yo at naghihintay na umarte ka sa harap ng cake.
Pambihira, bakit ba nakaka-awkward? Dahil marami sa atin ay ayaw ng solo attention at mas komportable sa group dynamics. Cultural trait natin ang pagiging mahiyain sa public, kaya pag pinagsama mo yon at camera pressure, nagiging micro-performance ang simpleng pag-ihip ng kandila. Smile ka, wish ka, blow ka, ang daming micro-performance na inaasahan sa'yo kahit wala kang rehearsal para sa mismong eksena. Kaya nakaka-stress para sa maraming tao, lalo na sa mga introverts na ayaw ng biglaang spotlight. Sa panahon naman ngayon ng L E D virtual parties at digital wishing screens, kailangan pa ba talaga ng kandila sa mga modern celebrations? Kung iisipin mo, fire hazard ang totoong candles, lalo na sa masisikip na bahay at mga malilikot na bata. Eco-wise, waste din ang single-use candles in toppers, kaya ang iba ay pumapasok sa digital alternatives na mas sustainable. Pero bakit hindi natin matanggal ang tradisyon? Dahil may nostalgic appeal at pakiramdam mo hindi birthday kung walang candle moment kahit modern times na. At dito papasok ang group psychology, kung saan ang birthday candle blowing ay nagiging communal ritual na nagbubuo ng sense of shared emotional energy sa buong grupo. Tinatawag ng mga sociologists na collective effervescence ang ganitong emosyon na nagbubuo ng sense of belonging para sa lahat. Kaya kahit personal ang birthday, collective ang celebration, parang sinasabi ng grupo, "Kasama ka namin." At syempre, religious interpretations na nag-iiba depende sa faith tradition at family culture ng bawat isa. May mga faith traditions na okay lang ang candles bilang simbolo ng light, prayer, and hope sa bawat pagdiriwang. May iba naman na mas conservative na tinuturing ang wish-making na superstition na dapat iwasan sa kanilang pananampalataya. Pero sa Pilipinas, karamihan ay nakikita nitong harmless, kaya depende na lang sa personal family culture kung paano nila tinitingnan ang practice. Kung pagdudugtong-dugtungin mo lahat yon, aba ay mapapatingin ka na lang <laughs> na ang simpleng pag-ihip mo ng kandila sa ibabaw ng cake ay pinagtagpi-tagpi ng history, psychology, commerce, spirituality, science at social dynamics. At kahit parang maliit na bahagi ng party, malaki ang kwento sa likod nito. Kaya ayun, pambihira, no? Ang dami palang nakatago sa simpleng pag-ihip mo ng kandila sa ibabaw ng cake. Comment mo nga sa baba kung may natupad ka ng wish sa pag-ihip ng birthday candle.
Oh no! The world is weird and we are here to prove it. Ako po si Maya. Till next time, shing!
Sa mga kwentong pambihira, sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily Facts, Science and History. Fact Yo Daily Legends, Waves and Mystery. Fact Yo Daily.
Tantaran.